Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hindi suportado ang sinusulong na pagpapalagay ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas. Yan ang balitang hatid ni Racquel Bayan.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Hindi pabor si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga isinusulong na panukala na lagyan ng water cannon ng mga vessel ng Pilipinas sa gitna ng ilang ulit na paggamit ng China ng water cannon sa mga sasakyang pandagat ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi tutularan ng Pilipinas ang ginagawa ng China. Ang misyon anya ng Navy at Coast Guard ng bansa ay nakatutok sa pagbabantay ng karapatan at soberanya ng Pilipinas at hindi ang pag-atake sa anumang bansa. Pagbibigay diin ni Pangulong Marcos, ikinukonsidera ng pamahalaan na armas ang water cannon dahil nakakapinsala ito, kaya't hindi ito kasama sa plano ng bansa. Nananatili anya ang posisyon ng Pilipinas na pagsusulong sa kapayapaan sa West Philippine Sea at hindi na dumagdag pa sa pagpapataas ng tensyon sa rehiyon.
The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that. So hindi natin gagawin. We will not follow the Chinese Coast Guard and the Chinese vessels down that road because it's simply, it is not the mission of our Navy or Coast Guard to start or to increase tensions. Their mission is precisely the opposite.
Mula sa Malacanang, ito si Racquel Bayan para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.